Matapos palayain ni Zeus ang kanyang mga kamag-anak mula sa tiyan ng Titan na si Cronus, ginabayan niya ang kanyang mga kapatid papunta sa tuktok ng bundok Olympus, ang pinakamataas na bundok sa Gresya. Doon itinatag ang punong himpilan ng mga Diyos na naghimagsik na lalaban sa kalupitan ng mga Titan. Ang paghihimagsik na ito ang nagbunsod sa Titanomachy, na mas kilala bilang digmaan ng mga Titan. Sa kanyang trono sa bundok Othrys, tinawag ni Cronus ang lahat ng kanyang mga kapanalig na Titan para sa dakilang labanan. Ang general ng hukbo ni Cronus ay ang Titan na si Atlas, na siyang mangunguna sa pagsalakay laban sa mga Diyos ng Olympus. Ang baraka mga kapatagan ng rehiyon ng Thessaly ang naging larangan ng digmaan sa pagitan ng hukbo ng mga Diyos at ng mga Titan. Dahil sa kanilang napakalakas na pisikal na lakas, nagsimulang manaig ang mga Titan laban sa mga Diyos. Alam ni Zeus ang kapangyarihang taglay ng hukbo ng mga Titan, kaya't naghanap siya ng karagdagang puwersa sa Tartarus. Doon ay pinalaya niya ang mga kakaibang nilalang na may iisang mata na tinatawag na mga Cyclops. Bilang tanda ng pasasalamat, ang mga Cyclops ay gumawa ng mga makapangyarihang sandata para sa mga Diyos. Tinanggap ni Zeus ang kanyang bantog at makapangyarihang kidlat. Si Poseidon ay pinagkalooban ng isang maringgal na trident na may kakayahang lumikha ng lindol at tsunami. At si Hades naman ay binigyan ng Helm of Terror, isang helmet na nagbibigay ng kapangyarihang maging di nakikita. Sa tulong ng mga bagong sandatang ito, nagawa ng mga Diyos na harapin ang dambuhalang mga Titan. Ipinagbabato ng hukbo ni Cronus ang kabuuan ng mga bundok laban sa mga Diyos. Ang labanan sa pagitan ng mga Diyos at mga Titan ay tumagal ng halos 10 taon, puno ng matitinding labanan ng harapan, at tila unti-unting pumapanig ang timbangan sa panig ng mga Titan. Nagpasya si Zeus na palayain ang nakakatakot na mga Hecatoncheires mula sa Tartarus, mga higanteng may 100 braso at 50 ulo. Ang kanilang nakapangingilabot na anyo ay nagdulot ng malaki at tiyak na epekto sa takbo ng digmaan. Nang masalubong sila ng hukbo ng mga Titan, nasindak ang mga ito at nabulabog sa matinding takot. Tinipon ni Zeus ang lahat ng kanyang lakas upang dagdagan pa ang enerhiya ng kanyang pinakamakapangyarihang kidlat. Iyon ay tumama sa ulo ni Cronus at ang lakas ng tama ay yumanig sa buong sansinukob. Natalo at napasuko ang mga Titan at sila'y pinarusahan bilang halimbawa sa lahat. Si Cronus at ang kanyang mga kapanalig ay hinatulan ng walang hanggang pagkakabilanggo sa Tartarus, kung saan ang mga Hecatoncheires ang naging mga tagapagbantay. May natatanging kaparusahan si Zeus para sa Titan na si Atlas, ang pinuno ng hukbo ng mga Titan. Siya ay hinatulan na buhatin sa kanyang mga balikat ang bigat ng kalangitan magpakailanman.
Sa huli, ang mga Diyos ng Olympus ang ganap na namayani. Sa ilalim ng pamumuno ni Zeus, isang bagong kaayusan ang nagsimula sa buong sansinukob.